Ayan, uh, mananghalian tayo mga ka-idol. Ayan. Alright, mayroon tayong tubig dito mga ka-idol na biak yung kan ko ba, paborito kong baso. Shout out muna pala kay Mama Marites dyan, Papa Elmer at sa mga kapatid ko, mga bayoko, uh, kay Wifey at saka yung uh, pinakamabait kong anak sa buong mundo. Alright, uh, kain muna tayo before tayo magkain mga ka-idol. Alright. Pray muna tayo. Sige. Panginoon, maraming salamat po sa mga pagkain ibinigay mo sa amin araw-araw. Ito po'y iyong basbasan at magamit namin sa pang-araw-araw naming gawain. Patawarin niyo po kami sa mga nagawa naming kasalanan sa iyo. Ang lahat ng ito ay aming inihiling sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Kain na tayo <laughs> mga ka-idol. Ayan. Kain. Alright. So, siyempre naman, ayan. Hmm. Uh, Cobra. Para mamaya ito mga ka-idol. Sarap yan. So, tapos, ayan, suka. Mm. Tapos, nilagang baka mga ka-idol. Sarap kaya nito. Mm. Ayan. Mm, sarap. Sarap, super sarap. Kain, kain. Kain mga ka-idol. Uh, shout out din pala kay Ugangan dyan. Nanghalian tayo. Mama Raquel, ayan. Sarap nito, sarap. Mm. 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 Ah. Mm. Ito.
Mm. Oo, baka oh. Baka. Balat ng baka yon, sarap. Ito na matapos oh. Dandahan lang. Ito. Yung kusina ko, nilagyan ko ng ano. Kaya yung mga gamit ko sa loob, yan ko na lang ilagay. Yung mga kan ba sa kusina, kaya kasi sisirain ko man itong ano, ah, gawa nung kahoy pa itong C R. Ah, mga kwan na, yung kung sa Bisaya pagabok. Mm. Luma na ba? Masyado yung mga kahoy. Inaanay na ba? Oh, talaga. Sarap. Mm. <laughs> Saya lang tayo mga ka-idol. Ito yung paborito ko talaga, yung baka na ano. Mm-hmm. Yung skin. Ito gabi. Mm. Gabi yan. Sarap yan. Ito yung nagpapalapot sa karne natin. Mm.
Ito ginger. Oh, ayan. Luya. Sarap din to. Mm. Mm. Masarap talaga. Mas masarap pa sa baboy. Sinamak. Ayun, bye-bye. <clears throat> Sarap talaga. Busog na naman tayo mga ka-idol. Mamaya lang ito inumin mga ka-idol, itong obra. Alright, bye-bye. See you soon. Don't forget to subscribe my channel mga ka-idol.